Ng Mangudadatu. Bakit tayo ay nalulungkot? Unang-una, naging 9 years, naging gobernador yung taga rito. Naging congressman. Tama? May kapatid pang naging assemblyman. Halos lahat ng magkapatid naging mayor at naging kapitan. Ang tanong ko, bakit man lang ni gymnasium wala? Wala. Wala man lang kahit na eskwelahan. Wala. Nakakalungkot, pero kung magsalita sa Facebook, akala mo syudad ang pwede niyang maipagmalaki. Nakakalungkot dahil hindi man lang inisip ang kapakanan ng bawat isa sa inyo. Mag-6 na taon pa lamang akong gobernador, pero sa hindi man lang sa pagmamalaki, 87 mini gymnasium na ang aking naipatayo sa buong lalawigan ng Maguindanao del Sur. At nais ko rin palang ipaalam sa inyong lahat na ang mayor ninyo dito nakatanggap ng 80 million LGSF. Tama? I don't know kung million yun. Na-download noong February kung di ako nagkakamali. Magkano isang gymnasium katulad ng pinapatayo ko? That is only 2 million pesos. Ilang barangay lang ba ang bayan ng Mangudadatu? Eight. You only have eight. Sana man lang binawasan yung LGSF. Dahil ang eight in totality, kung meron kang 2 million, 16 million lang yan ang bawat barangay, meron na sanang maayang gymnasium. Sa bagay, hindi nakapagtataka. Wala nga pala silang munisipyo. Bago nga lang nagkaroon ng munisipyo. Sa tulong na rin ng BARMM. Ang Pandag, ganun din. Wala ring munisipyo. Ngayon lang nagkaroon ng mukhang munisipyo pag-upo doon ng ating mayor, Mayor Ogie Balangman.
Kaya hanggang kailan tayo ngayon? Gusto ba natin manatili na ganito ang ating munisipyo na wala man lang pagbabago simula sa simula? Ayaw natin na ganito man lang ang itsura ng munisipyo natin. Naging mayor ako sa bayan ng Datu Abdullah Sangki Municipality. Pero pasukin ninyo, ang isang mayor doon nagtanong sa akin pagpunta sa isang barangay. Ang tanong sa akin, "Barangay hall ba ito o munisipyo?" Ang sagot ko sa kanya, "Nasa barangay tayo ng Kaya-Kaya." Ibig sabihin, yung barangay na yon, ang tingin nila, munisipyo. May barangay hall ba tayo dito? Maaring nasa bahay ni Kapitan ang ginawang barangay hall. Nakakalungkot isipin dahil hindi lamang ang bayan ng Mangudadatu ang nakatanggap ng LGSF. Nakatanggap din po ang bayan ng Buluan at yan po ay 50 million pesos. 50 ka milyon. Ang bayan ng Pandag, hindi man siya ang mayor ng Pandag, kaya doon naka-download sa barangay, sa nag-iisang barangay na naiwan na lang sa kanya, in the amount of 30 million. So in totality, meron silang hawak na 130 million yung magkakapatid. Pero ang tanong ko, naramdaman ba ninyo yung 130 million? Kayo ang may sabi niyan, hindi ako. Wala kayong naramdaman. Sa Barangay Paitan, actually ako pa ang nagpalagay. Sa tulong ng aking mga Sangguniang Panlalawigan, nakapaglagay tayo dyan ng ilang solar lights. Hindi ko sukat akalain na lahat pala ng barangay dito problemado. Mabuti na lang tayo ay nakaapak dito upang makita talaga natin kung ano ang totoong sitwasyon. Pag-apak ko sa bayan ng Paglat, noong una kong municipal, sabihin natin, proclamation of force opposition sa ngalan ni Mayor Aladin Kamaruddin. Ganito rin itsura. Walang ano, walang matinong gymnasium. Ang sabi ko sa mayor natin doon, "Bigyan mo ako ng 2 buwan, pagbalik ko dito, bago na itong gymnasium niyo."
Natupad yun at nakita lahat iyon ng aking mga kasamahan kung saan tayo nagkaroon ng proclamation rally. But huwag kayong mag-alala dahil lahat po ng pinupuntahan ko, magkakaroon at magkakaroon kayo ng pagbabago sa inyong minamahal na munisipyo. Alam ko hindi ako mananalo dito. Given na yan. Pero ipanalo nyo ang mayor ninyo. Ipaglaban nyo ang mayor ninyo. Dahil ang mayor ninyo, kasama ang kanyang vice mayor, 10 ng kanilang konsehales, magtulong-tulungan kaming baguhin ang mukha ng bayan ng Mangudadatu. Huwag niyo na akong isipin dahil tulad ng binanggit ng aking vice gobernador, meron siyang limang munisipyo pagkukunan namin ng pondo. Ang aking vice gobernador, Datu Bensar Ampatuan, tandaan po natin, ako rin po ay isang Ampatuan. Na ang totoong pangalan ng aking lolo ay Sangki Diambangan Ampatuan. Ang dala-dala lang ng aking ama ay ang pamilya, yung family name, yung first name ang ginamit, yung Sangki. Kaya kung mo yung magkakapatid, ang ibang kapatid ng aking ama, ang dinala ay ang apelyido Ampatuan. Kaya iisa lang kami ng aking vice gobernador. Yung lima niyang munisipyo, idagdag ninyo ang munisipyo kong walang kalaban. Ilan na kaya? Ilan ang totality ng munisipyo ko? Meron akong 33,000 votes. Plus ng Ampatuan. Kaya ang sabi ko sa inyo, unahin niyo maipanalo ang mayor ninyo at ang inyong vice mayor. Huwag na kayo mag-alala sa amin dahil may pondo kami. Hindi lamang yon. Sa lalong madaling panahon, magugulat pa kayo kung ilan talaga ang munisipyong walang laban na hawak-hawak ng grupong Gobyerno May Malasakit sa Maguindanao.
Yung board member natin, Board Member Mamatanto Mamantal, ang dati niyang katunggali, si Mayor Angas. Ngayon, nagkaisa. Ano sa palagay ninyo ang magiging resulta ng bayan ng SSB? Nung tumakbo si Mayor Angas, 5,000 plus. Nung tumakbo si Mayor Mamantal, 5,000 plus. Kumbaga, in a difference of 22 votes, kung hindi ako nagkakamali, nanalo yung nakaupo ngayon. Ngayon, pag pinagsama natin ang dalawa, may pondo muli tayo sa bayan ng SSB. Tingnan ninyo. Board Member Engineer Saidali Makakena from GSKP. May laban ba ang kanyang bayan o wala? Wala. Ilan ang botante ng GSKP? 21,000 votes. So ilan na ngayon yung hawak-hawak ng grupo na walang laban? Dito naman tayo sa bayan ng yung ating single board member na naghahanap pa ngayon kung sino ang kanyang mapupusuan. Board Member Datu Yusef Paglas. Tandaan natin ha, number 11 ang ating board member, dahil dalawang Paglas yan gumagamit eh. Ito yung original na Paglas. Number 11. Ang bayan ng Datu Paglas, kung meron mang laban, ang tanong, malakas ba? O sino ba ang mas malakas? Pamilya Paglas ba o ang kanyang katunggali? Datu Paglas pa rin ang mananalo sa bayan ng Paglas. Tingnan naman natin sa bayan ng tinatawag natin, ang board member namin tinatawag na Mr. Jollibee. Board Member Andrew Montawal Bangkulit. May laban ba ang munisipyo niya o wala? Wala. So ilan kami ngayon na walang laban ng mga munisipyo? 11. Yung mga malalaking munisipyo, 11.
Datu Paglas, nandiyan ang bayan ng Paglat. Napuntahan namin ang bayan ng Paglat. Nagkaroon kami ng proclamation rally. Kung magkaroon ng botohan ngayon, ang mananalo doon ang ating mayor na si Mayor Aladin Kamaruddin. Ang bayan ng Mangudadatu, nandito muli ang orihinal na, sabihin natin, orihinal na miyembro ng UBJP. Ang totoong nag-struggle sa Bangsamoro. Ang totoong napag-iwanan or iniwan ng mga kagrupo at nagpagod para lamang magkaroon ng yes to BOL, to ratify BOL. And dito kami lahat nagtulong-tulungan. Kaya tayo nagkaroon ng BARMM. Pero hayaan na natin na nakalipas na yan ay history na lang. Darating at darating tayo sa tamang panahon, pag-usapan natin kung bakit nagkaganito at nagkahiwa-hiwalay ang alyansa, kung ano nga ba ang totoong storya ng alyansa or family alliance na sinasabi. Pag sinabi ko alyansa is family alliance, I'm referring to the family alliance ng grupo ito. Ang may gobyernong may malasakit sa Maguindanao. Ilay nu ba i Buluan? Mapia i parian tanu. Malsike. Mado. Tapos gusto pang gagawing city. Hindi kaya city, city lang naiwan ang kanyang mga barangay. Kaya city. Tingnan ninyo ang bayan ng Buluan. Kung hindi lang siguro yung Kapitolyo pinaganda natin, hindi man lang maayos-ayos ang palengke, ang kalsada. Samantalang kung makapagsalita sa Facebook, sa kanyang TikTok, sa bagay, sinabi nila kanina, pag ang taong sinungaling, yan ay kapatid ng magnanakaw.
But anyway, matagal pa naman. Alam ko nung nakalipas 2022 at 2019, 2022, ang nakukuha kong boto dito is only one digit. No? Hindi ko kayo masisi kung bakit ganon. Hiling ko lamang sa inyo, pagsikapan ninyong manalo ang mayor, vice mayor ninyo. Ano ang numero ng inyong vice mayor? Mas sumagot ba yan? Number 1. Ang mayor ninyo? Number 1. Ano ang pangalan ng mayor ninyo? Ha? Father na. Ano ang pangalan ng ating vice mayor? Jun Andao. At ang kanyang mga konsehales, huwag niyong paghiwa-hiwalayin. Tutal sinabi na rin ng ating vice gobernador, mahirap pag ang kasama niya vice mayor, hindi niya, sabihin natin, parating opposition, kasi definitely hindi magkakaroon ng development. Pagsamahin ninyo lahat ng grupong ito. At ganon din ang hiling ko, no, sa ating congressman. Mahirap kung aking congressman, kung hindi si Tong Paglas ang aking congressman, mag-aaway lang kami parati. Tama? But hindi naman ako worry eh. Na tulad ng binanggit ko kanina, halos walang laban yung mga munisipyo aking binanggit. Kaya hindi sa pagmamalaki, hindi sa pagmamayabang, nag-aantay lamang kami ng proclamation namin. Proclamation lang inaantay namin. Yung bayan ng ating katunggali, may mga laban. Buluan, kung hindi ka tensyonado sa area mo, hindi ka makikiusap na mag-withdraw ang iyong katunggali. Tama? Pero ilang pakiusap ang ginawa kay Vice Mayor? Vice Mayor lang, ha? Ilang pakiusap ang ginawa para mag-withdraw ang ating Vice Mayor? Maraming beses pinakiusapan mag-withdraw.
Oh, yun. Sabi, inalok pa daw siya ng, hindi ako may sabi, siya. Inalok pa daw siya ng pera ng kahit na magkano. Dahil pag may development ang lugar, may pagbabago ang lugar, kahit sinong katunggali mo, hindi ka matatakot. Si Datu Anwar a nia. Masabi ko, baso bata-bata nia paganay. Ha? Labor. Ana? Mas labi pa ini ba? Aku na bata-bata. Yung mga binabayan pang sarili niya. Labor bukun sekanin sia sa Buluan paganay. Na saguna bagatu. Bagatu saguna. Nia nin mana aden diferensya na Buluan. May diferensya ang Buluan. Dahil walang maglaban sa iyo kung walang oppression na nangyayari sa bayan ng Buluan. Tama. Ay, pagpalagay natin nandiyan si JB. Bakit natatakot sila kay JB? Hindi ka dapat matakot kung meron kang maipagmalaki. Ano bang pwede maipagmalaki ng bayan ng Buluan?
Kanal.
Ha?
Yung kanal na marumi.
So maruan tu a kuana. Yung kanal diyan, di ba? Meron ba tayong dumping site ng basurahan? Wala. Wala. Saan tinatapon? Sa ilog.
Kaya na marakel ito sa langaw.
Ha? Sa gilid ng kalsada.
Yung palengke daw, ma'am, overpopulated daw ng langaw.
Overpopulated ng langaw yung palengke. Mas marami pa ang langaw compared doon sa tao. So sana man lang yung mga gustong umupo or bumalik sa pwesto, lumingon muna sa lugar ninyo. Dahil balang araw, baka i-challenge kita na magdala tayo rito ng mga sekretarya kung pwede mo bang maipagmalaki ang iyong lugar. Subukan natin dalhin ang Secretary of Tourism. Ano kaya ang tourist spot ng Buluan? Anong pwedeng maipagmalaki ng Buluan? Huwag niyo nang idamay Kapitolyo dahil Kapitolyo ako nagpaayos niyan, nagpaganda niyan. Wala. Water lily.
So, kinakailangan baguhin natin ang liderato sa munisipyo ng Mangudadatu. Hindi na kinakailangan takutin kayo. Kagina uman pembutuan na si Datu kuana, Datu Tuganul, banggilek si Datu Ganul. Datu Rua Datu. Di nin pedtalun su dalpa. Ito ba, buntal a dalpa. Ako, naka two terms lang ako sa bayan ng Datu Abdullah Sangki Municipality as a mayor. Hindi ako mahiya na kahit na sinong bisita magpasok. Dito, ewan ko. Mayaman sana ang lugar dahil nandiyan ang Buluan Lake. Nan su sara. Pero kontrolado. But anyway, di na masyado ako magpalayo. Konting panahon na lang, isang buwan na lang siguro, mamimili na kayo kung sino ang inyong ihalal. Hiling ko lang, baguhin natin ang mayor ninyo. Baguhin natin ang ating vice mayor. Iluklok natin ang numero 1, si Mayor Saad Delna. Ang numero 1 vice mayor natin na si Jun Andao. Of course, tinatawagan ko ng pansin upang pumunta sa harapan ang ating mayor, ang ating vice mayor.